Mga paps, mga idol, isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat dyan. Nawa po tayo nasa mabuting kalagayan sa mga sandaling ito. At again, welcome back again to my YouTube channel. At muli po, just to share lang po sa inyo, magpapagawa na ulit tayo ng ating seat cover dito kay Flash. So, andito ako ngayon sa 10th Avenue, yan sa Loica Center. Madali lang to hanapin. Bali, dalawang beses na ako nagpagawa dito at maganda yung kanilang gagawa. So, nagpapalit lang ako kasi madulas na siya. Napili ko kasi noon na cover, eh madulas na. Tsaka nagbakbak na rin siya. So almost 1 year na. So wag na natin patagalin. Kung bago ka pa lang sa channel na to, huwag mo kalimutan mag-subscribe, pindutin ang notification bell, at i-like mo na rin ang video kung nagustuhan mo. God bless you all mga paps, mga idol. Na siya mga paps. 3 years, more than 3 years na siya. All goods pa rin naman siya. So pag-aalaga lang naman ang kailangan natin gawin kay Flash. So magpapalit na nga tayo ng seat cover ngayon. Ayan. So ayan sila kuya, dito ako nagpagawa nun. Ayan. So pakita ko lang sa inyo, share ko lang sa inyo kung paano nila ginawa at akong makakadayo ko ng 10th Avenue. Napakamura lang dito sa labas. Umaabot ng 2.5 ang paggawa. Dito mura-mura lang. Hindi ko nasasabihin sa inyo yung presyo, basta punta na lang kayo dito. Oh, yari sila.
Tay.
<laughs> Pag walang permit yun, mapapasara yun.
Kasi ano ka dyan eh, mangungupahan ka ng malaki.
Ito yun, oh, tatakpan eh. Customized seat cover. Yan. Mars customized seat cover.
Hindi lumaki ate, kawawa kayo.
Ayan yung cellphone number. Stall 51. Sila yung gumagawa.
Ito ba yung nagpagawa ng ano mo, dito mo tinuro?
Oh, dalawa. Dalawa sila dito nagpunta nun.
Uli.
Ayun na, gagawa na nga yun.
Ginagawa na ulit oh.
<laughs>
Natin yan.
Par, pares lang.
Avenue. Sa Loica Center. So, dito rin kayo makakabili ng mga fairings nyo. Ganun pala ginagawa yun.
Papagawa din nila, no, kuya, iangkat din nila, no?
Oo. Yan ang mga diskarte ng iba.
Ay, pinunta mo dun sa ano?
Diba iniiwanan natin sila pa?
<laughs>
Pag ganun kasi katagal, ganun yun.
Yung bangko mo dito, sir, 3 days gagawin yan dito.
Parang umorder ka lang sa online seller.
Papagawa lang nila sa iba.
Online seller kasi.
Tinatahi na.
Kararating pa lang, mahaba pa yung pila doon.
Eh, sakto alas 3 pupunta tayo. Oo. Ah, gaano kalaki?
Halimbawa, pagka malayo, iba nasa Visayas, Mindanao, papa ko, kaya mga bating dito ng Luzon, papadala nila yung ano, stock na ano,
Di pa, kakabit na lang.
Pwede naman, sir.
Oo, sinabi ko na kay Kuya.
sila nagagastos sa shipping, syempre, di ba?
Hindi mo ba nabasa yung text?
Sila po.
Sabi nga, message na lang sa Facebook eh.
Ayos na yung bracelet mo, tapos yung
Swap na lang, magpa-swap na lang sila, no?
Oo.
ano, nandyan lang pala siya kaya lang birthday niya.
Ah, ganun po.
Parang hindi na sila antay pa ng ano, palit na kagad.
Sabi ko mamaya punta na lang ako sa'yo. Papaano?
Palit na agad.
Punta mo yan, nak. Baka may magustuhan ka dyan ng love. Ano? Ah, okay,
Ano, may plastic na, oh. Plastic na.
Kaya nga eh. Yung design pala dati talagang wala plastic yung kasi dikit yung ano nun eh.
ano yun sa Shopee Live yun? Bakit ayaw mo? Pangit ba? Maganda, di ba?
Eh yung kasi pampasahero yung kino-consider natin eh. <laughs> Hindi naman pang ano eh.
Ano, ilang piraso yan?
Hindi na pwede pang ano eh.
35 pesos lang yan. Yung pantalon wala pa?
Lalagay na. Yan.
Ah.
Shoutout sa tao ng mga Mar Motorcycle.
John? John, John? Andito si Hugo, oh. Yung papa ni Hugo. Bim, bim.
Yogo, di ko na nakukuha dun eh.
Eh syempre, ano yung ano, <laughs> hindi ka makakabiyahe pag kinuha mo yun.
Pag pala yung dog natin, sa ulo na natin natutulog, sabi ng anak ko, magulang tayo, parents niya tayo. Eh sabi ng anak ko, eh ako ang mami mo eh, bakit doon ka sa paanan ko? Ibig sabihin magkapatid tayo. O di hingin mo kay mama lahat yung gastos ko sa'yo. Yun daw yun, nabasa niya daw pala.
Eh si Yugo, hindi naman tumatabi sa amin pag natutulog.
Hindi siya tumatawag.
Tatabi lang yan pagka umaga, pagka manggigising.
Ginigising niya pa.
Pag manggigising lang, pero
Sabi niya, huwag mong bangon na, brum-brum na.
yan, komportable ka na umupo dyan.
O yun nga yung ano ko dyan eh.
Pinaano niya daw yung salumbayag niya.
Dinagdagan ko lang. Baka mabugok eh. <laughs> Ang bilis nilang gumawa rito eh. No? <laughs> Napapagawa ka doon na ano.
Ano kasi dito, ito.
Customize tas mag on the spot.
Oo. Lagi naman na nila ginagawa to, kaya mabilis na to.
Biyasang-biyasa na nga sila eh. Flat seat.
So may plastic sa loob na yan.
Kay Romar eh.
Cedric, para may upload ako sa YouTube.
Pa.
Oh, yung pa rin gusto ko.
Ano yung pasumblero no kan mo?
Gilid lang yan, hindi naman sa gilid lang.
Gunting.
Itim pa rin.
Ah, gilid lang.
Vlogger ka customer mo. Nadali ka. Vlogger customer mo.
Ito pa yun.
<laughs>
Panoorin mo na lang sa YouTube.
Anong page niyo, sir? Ayan o.
Sining at iba pa. Sining at iba pa.
Bigyan mo ng
Sino nga iba pa?
Pangalawang gawa, pagawa ko na sa kanila eh.
sticker.
Eh sir, papalo kita mamaya.
Sige, salamat marami. <laughs>
Kitang-kita siya dun eh. Kawawa nga yun doon, din ni-rescue eh.
Oo.
Tawag na raw ng tawag yung...
Tinawagan nga daw yan si ano, si Pare.
Ang sabi daw ni Sheila, wala daw sila na ano na tawag.
Hindi daw sumasagot. Samantala daw nung sa amin tinawagan, sinagot niya daw kagad, pinuntahan niya kagad.
Ah.
Kung saan nangailangan daw ng tulong, wala na daw, limot na daw siya.
Kaya,
Eh ano na lang ang mangyayari sa motor niya?
nabuko na namin ugali no kasi napunta ng batasan yung mga yun. Kaya ako na nabang dun eh. Tapos hindi pa nakikinig. Sabihan mo ng, lalo sa motor o kaya sa pamilya. Hindi nakikinig yun, kaya nawalan ako ng gana doon. Hindi ko na sila pinakialaman.
Yung adapter ng internet, di na binalik.
Tapos, internet. Kumpare namin yung nagkabit sa kanila.
Nagalit ako dun sa galit ng kumpare ko, ako na lang humingi ng pasensya. Sabi niya, dapat may utang pa nga sila kahit di na nila bayaran, iwan lang nila yung kabuuan.
Nasira sila sa amin nun eh.
Hindi nga namin sila inaanong lumipat dun eh.
Hindi na siya nagchat sa akin. Hindi ako nag-reply sa kanya eh.
Kahit sa akin, asawa niya, hindi na nag-aano. Kasi magchat-chat lang yung asawa niya. Laging ganun. Hindi na nangamusta ng ano lang.
Diretsuhan na yun. <laughs>
Oo. Sabihin pa, ma'am, nasira pala yun sa akin. May usapan kami na gantong ano siya magbabayad. Ginawa niya akong Bombay.
Kaya ako sipag ko. Oh, sige lang. Ako galing si Rex eh.
Ewan ko na, madulas pa ako customer dyan, no?
Hindi nadudulas yun. Yung sa akin, hindi nga madulas-dulas yung pasero ko.
Kaso ayaw mo na ng blue eh, no? Ang pampunas mo pala dyan, ano, gloss, iganon mo sa ano, sa bar, sa panlaba, di ba basahan? Gaganon mo siya. Yun mismo, hindi mo nababanlawan.
Mamumuti yun.
Hindi. Pupunasan naman niya ulit. Marunong ka pa sa
Binrush ko nga yung akin eh. Binabrush ko yun eh. Yung car shampoo.
Oo.
Ayun yung gamit ko. Pero pumuputi naman.
Ginamit mo.
Pero yung ano niya, yung bakat ng ano niya, nandun pa rin.
Ay, kuya, panay ka ng gusto.
Hindi naman ah. So, almost done, almost finished na. Ito lang yan sa Mar Motorcycle Customized Seat Cover. So, ayan, pampasahero na o pang passenger na yung ating upuan. Wala na kadulas-dulas dyan. Matibay yung gawa nila dito eh. You know, hindi lang basta-basta yung pagkakagantak niya.
Papasko na nga. Kaso, mga problema kasi, nahuli pa ako eh. Sa helmet eh. 3,000. Nababayad ko lang.
Kasi ano eh, hindi sa authorized na helmet na kuya, no? Ay, kaya pala pulis na nakahuli sa inyo, kuya. Ay, naku, patay.
Mahal yun. Mas maganda pa yung magpatiket ka ng no helmet na lang, mas mura eh.
So, ayan na siya.
Nutshell, yung pang bisikleta ang helmet.
Ayan. Yung second floor na upuan.
Ay, yung ano, yung ang tawag nutshell, no?
Tinikitan siya. Nutshell. Mas mahal patiket na kaysa walang helmet.
Mas mahirap pa wala kang helmet.
Oh, mahirap pa wala ang helmet.
Sana pinakiusapan na lang no helmet.
No helmet na lang.
Kasi pag
Pag no helmet, magkano? 500 na?
Oo, depende Magkano kung magkano ang ano. Pero kadalasan 500 lang.
500 lang no, helmet.
Mas mahal yun sa ano eh.
Kasi dinadaya mo yung pagka ganun, kaya siguro
Tayo ng modify ko na lang. Stock, ko lang.
Display na lang para di na mapagod, balik-balik.
O yung helmet.
Ayaw pa niya ng 2.8 eh, no? Ganda naman eh.
Hindi, ano lang, wala din yatang budget. Nahuli yan.
Nagpauli kasi siya eh. Alam niya kasi bawal yung helmet na yun eh. Yung labas niya. Sana may mga kulay siyang maganda.
Wanted eh.
yun pa rin ang ginamit ko, kaya lang yung parang di na siya madulas sa ano. Kasi gusto ko yung sok do sa mat na ano. Ayan na. So, ayan na po, tapos na. So, thank you sa gumawa at saka dito sa shop na to. Hala, bossing. Oh.
Shout out, shout out.
Ayan.
Shout out, boss. Thank you.
Manager, bayaran mo na. <laughs>
5. Dahil nag-video ko, 2.5.
Ayan.
Ate pa out? 5.
Yun, oh. Ayan. Ayan na po ang ating seat. Customized seat para kay Flash. So far, so good. Dito lang yan sa 10th Avenue. Pasyal kayo rito pagka gusto nyo magpa-customize ng inyong upuan kay Flash GP150.
So, ayan na siya. Ayan na. Pwede sok na sok na siya.
Ako dun ah.
So, yung dati, naka-camelback lang siya. Ngayon, ayan, may second floor. Pang customer para hindi na nadudulas yung ating mga pasahero sa movie.
Komportable ka pag
So again, mga paps, mga idol, maraming salamat sa inyong panonood. At sa walang sawang suporta nyo po sa ating YouTube channel. Hanggang sa muli po, ang may mababahagi ako about K-Plus, ibabahagi ko po dito sa channel ko. God bless you all, mga paps, mga idol. So ulitin, bossing, thank you ulit, sa ulitin. Paano, biyahe ka pa uli?
Oo.
Ingat lagi ah. <laughs> Okay na to. Pareho na tayo na upuan. Oo, ulan yan, no? Kanina hindi ka nabuta ulan.
Abot?
Abot.
Kapote ako kanina.
<laughs> May bagyo kasi.
Taas ko!
Okay lang yan.
Ingat ah.
Taas ko!
Doon na kami.
Okay.
Ah!
Sarap ng upo ngayon, oh. Ang ganda nga eh.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.